Ito yung binili ko na ano, na jade plant na bago. Kasi yung dati kong mga jade plant, kahit yung malalaki, namatay kasi nung umuwi kami ng Pilipinas, eh, ano, dinilig, diniligan ng maraming tubig. Kaya namatay siya. Hindi nalagaan. Yung asawa ko kasi hindi marunong mag-alaga. Baka nadamihan ng tubig kaya namatay. So, bumili ako ng, ng jade plant. Pero matagal na, matagal na to sa akin. Medyo ano na siya, oh, yumayabong. Ganda. Ang ganda. Ito, oh. Oko. Himi. Himi. Yeah, bago siya. Binili ko to. Medyo maliit pa to eh. Ngayon yung lumaano na siya. Pero hindi ko pa siya ililipat. Maliit pa lang yung ano niya. Yung pot niya. Ayan. Ganda ng ganda. Nandito lang to sa labas. So kahit taglag, taglamig, andyan lang siya. Thank you for watching.